Good morning mga kamister. Yan, medyo mahina-hina pa rin po tayo. Nandito na po tayo ngayon sa bahay. So, magluluto lang po tayo ng gulay habang piniprito po natin yung isda. Bali, kami ni Missus, uh, magugulay lang kami. Tawag po dito sa amin ay sa mga Ilonggo, laswa. So, basic uh, ingredient, yung mga gulay, down-down, yan. So, yan yung lulutuin namin. O, lulutuin ko kasi tulog pa sila. Ayan. So, maaga pa tayo nakagising kanina. Medyo pinipilit lang po natin yung ating katawan kasi kailangan. Ayan. So, himayin ko na ito mga kamister, yung gulay. Unahin ko muna ang balatan itong ano, kalabasa. Para sa mga ano natin, no, mga kababayan ko dyan, mga followers po natin, ayan. O, tag-usok po ngayon yung ano, yung sakit, ubo. At isa na po kami sa mga tinamaan ng ubo. Grabe. Halos lahat po kami ay inubo, nilagnat, pawis, oh. Ayan. Balatan ko lang to yung ano, kalabasa. Actually, konti-konti lang yung niluluto ko kasi hindi naman ganun ka kumakain yung mga bata. Gusto nila yung isda, ganyan. Pero sabaw, umaano naman sila at tumitikim din ng gulay. Sinasaya, sinasanay din namin sila magulay. Ito, yan. Hmm, baka na ano na yung ano ko, pirito ko. Ito yung piniprito ko mga kamister. Isda. Ayan. Uy. Na, sunog na.
Oh no!
Patay tayo dyan. Hindi naman pala masyado. <laughs> Ayan na. Hindi naman. Hindi naman pala masyado nasunog. Kala ko sunog eh. Ayan.
Tuna kasi kaya ano eh, dapat alalay lang yung ano, alalay lang yung yung ano niya, apoy. <coughs> Excuse me. Dahil mag-aalas diyes na mga kamister, kailangan na natin tong ma-, ano, maluto. Good morning! Good morning, big bebe! Gising na sila. Grabe yung pawis ko. Oh. Ito masarap mamaya mga kamister pag ano, sabaw nitong laswa. Sa Ilocano, shout out sa mga Ilocano dyan, mga taga Ilocos, Pangasinan. Uh, kanila naman mino ay dinengding. Ayan, sarap din nun. Tapos meron din tayo okra. Ah, uh, tawag dito? Anong tawag dito? Sitaw. At siyempre, lagyan natin yan mamaya ng mga pampasarap niyan. Meron din tayong talong. Ito yung pinakagusto ko mga kamister. Iba ayaw nito. Ano to? Saluyot. Ayan. Ayaw, ayaw na ayaw yung iba nito. Pero sa amin naman, gustong-gusto namin yan. Kasi napakaganda yan sa katawan. Yan, salamat mga kamister sa sumusubaybay dun sa project po namin. So far talaga, yun lang po yung mga upload po natin sa construction. Yung mga nakaraang, <coughs> excuse me, mga nakaraang linggo, hindi po tayo nakapag-upload ng madalas. Dahil masama talaga yung pakiramdam ko. Bumabawi-bawi ng katawan ko ngayon. Grabe pawis. So, ayan. So, ito naman. Ito yung the best talaga. Yung saluyot. So, tapos ko na himayin mga kamister yung saluyot. Ito naman ay talbos ng kamuti. Pero walang green, kaya violet, pwede na. Masarap din to.
Yan, kaway-kaway dyan sa mahilig maggulay. Sa mga hindi, sorry na lang. <laughs> Pero kami talaga mga kamister, mahilig kami talaga sa gulay. Sinanay kami nung kabataan namin sa probinsya dati na kailangan mahilig ka sa gulay. Sabi nga ng mama ko dati eh, dapat palaging magulay para maging malakas, malusog, at malayo sa sakit. Ayan. Ayan. Naubo na si kuya. Ayan. Inom, inom ka mamaya ng kwan, ng sabaw ng lulutuin ni Papa. So, patapos na ang aking paghimay sa talbos ng kamote. Ngayon ay ano naman, sitaw. Ay, patay. Wala pala ako mga ka-mister malunggay.
Oh no!
May malunggay pa kaya dyan sa kapitbahay? <laughs>
Mama, nagising na ako, nagising na ako kanina.
Hanap ako ng paraan. Yan. Tapos meron tayo ng okra. Ayan.
Nagising na ako sa...
Yan. Dapat may marami-raming luya. Alright. Pating luya ito mamaya, kainin ko na to eh. Uh, asar na ako dito sa ubo ko. Actually, okay lang ng mga ba, ano sa tatin. Kaya-kaya natin. Kaya lang sa mga bata, naaawa talaga. Ang laswa ni Dandin.
Oh, hindi pa, meron pa ano, ah.
<laughs> Yan.
One.
Bali, kulang na lang dyan ay uh, isda mamaya.
Kamatang kalat, kalat.
At saka yung dahon ng kamote.
Ay, bakit di mo na
Alright. So, yummy yummy na.
kalat, kalat dito?
Mm. Masarap. Yan. Lagyan na rin natin siya ng piniritong tuna mga kamister. At ito ay napakasarap.
Look sa'yo. Look sa'yo.
Ayan.
Look, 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 look.
Ayan siya oh. Ayan, laman ng ano yan, tuna na pinirito. Hinimay-himay ko na.
Na, na ano yung ball na clock. Kasi yung si Flora.
Tikman nyo. Tikman natin mga kamister.
Sige. Yan.
Ah, grabe. Ayan mga kamister, kain po tayo. Ito na po yung aming laswa. At nagustuhan ni Ate Zoe at ni Kuya Dandan ang sabaw. Ano masasabi mo, Ate Zoe?
Thank you.
Thank you, Kuya.
Thank you po.
<laughs> Ayan, dapat kumain kayo ng ano ha? Ng gulay. Ay, sorry.
Gulay para malakas ang katawan.
Ayan, so kain lang kami mga kamister. At maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sana kita-kits tayo sa next vlog. I love you all. Bye-bye.
Bye!